Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Unang araw na naman natin ang pang-umaga, mga kumarites, at ayan, late na naman ang shuttle namin. Dapat talaga alas 4 ay nandito na ang shuttle namin, pero anong oras na? 4:30 na, ay wala pa. Diyos ko, akala ko nga wala nang dadating, uuwi na sana ako. Ay aba, pabor. Siyempre siguradong may dadating yan dahil nga napakarami namin din eh. At ayan, fast forward na mga kumarites, wala nga pala kaming OT ngayon kaya maaga tayong umuwas. Pagka nga wala tayong OT, alas 4 ng hapon ay awas na tayo. Pero pag OT naman tayo ay 5:30 nga ng hapon ang ating awas. Kaninang umaga nga bago nga ako ihatid ng aking asawa sa terminal, sabi ko sa kanya ay magluto na siya ng ulam. Sabi ko nga isigang na yung gulay sa ref at naluluoy na. Aga nga ako nakarating sa bahay at pagkadating ko nga dito, yung mga bata ay naglalaro nitong bilyar. Araw-araw nga sila naglalaro dyan, maigi na nga lang at medyo nababawasan ang pagsa-cellphone. Yun nga lang, yung sopa namin ay hindi ko na nga maibaba at dito nga mga naglalaro sa loob ng bahay. Ang liit-liit pa naman ng space ng bahay namin kaya ayan, konti na lang yung galawan. At bago nga ako kumain ay magtitimpla muna ako nitong Berry Glow. Hindi nga ako nagkape kaninang umaga dahil sabi ko baka abutin nga ako sa trabaho. Pero in fairness, hindi naman at ngayon nga tayo iinom. Para kinabukasan, ilalabas natin yung ating mga sama ng loob. Trip ko nga ngayon na mag-juice kaya naman ito na lang yung Berry Glow ang titimplahin natin. Dito nga sa nabili kong baso ay pupunuin nga natin ng tubig. In fairness, masarap siya mga kumarites, para kang uminom ng mamahaling juice. At ayan yung pamangkin ko, nakikisyoso, bakit daw may mga buto tong aking iniinom? Sabi ko nga kasi sa kanya, yun nga yung chia seeds. Sabi ko kasi sa kanya, ay nagpapaseksi na nga si Tita Loy. Eme. At ayan mga kumarites, meron nga pala tayong apple mango dito. O, di ba? Alam na alam ng aking asawa kung paano nga ako pakakalmahin. Paano galing inuman kahapon, sabi nga sa akin kung gusto ko daw ng apple mango, eh alam naman niyang paborito ko to. Para nga hindi nga ako magalit sa kanya at nasa inuman, ay ayan, binigyan nga ako nitong apple mango. Eh di ayun, kahit siya'y nasa inuman, eh di hindi nga ako nagagalit at hindi ko nga tinatawagan. Basta kako siya'y uuwi. At sabi nga ng aking pamangkin kung ano daw lasa, kaya naman ayan, pinatikim ko nga sa kanya. Ewan ko ba mga kumarites, sa lahat nga ng mangga, ito nga yung pinakapaborito ko. Ay bigyan mo nga ako ng 1 kilo na rin, hindi nga ako mamimigay. Charot. Ang gusto ko nga sa apple mango ay yung ganitong hinog lang, yung hindi malata. Yung pag binalatan mo ay medyo matigas pa rin naman. Ayoko din naman ng sobrang hilaw dahil nga napakaasim naman. Yung iba nga ay ayaw nga nito dahil lasa daw gamot. Pero ako naman ay sarap na sarap. At bago nga ako dumating dito sa bahay ay nagpapakulo na nga itong aking darling ng karne. Tapos pagkadating ko naman yung mga gulay ay ginayat ko na. Sabi ko kasi isigang na niya para kinabukasan nga ay may pangsabinalot siya. At ito namang aking pamangkin na si Nash ay na-curious nga din sa lasa nitong apple mango, kaya naman ayan tumikim din. Ay nakuhanan ko pa nga sa video ay sayaw na sayaw naman eh. Ay talaga naman busog-lusog yung aking pamangkin na yan, napakagwapo pa. Lumabas nga ako saglit dahil nga kanina pagdating ko ay may nakasalang na tulyase. Sabi ko nga sa aking asawa ay ano yon, magluluto daw kasi ng palabok para sa libot. Kaarawan nga pala ni Nate dyan sa kubol ngayon. Sa inyo ba uso pa rin yung mga libot tapos ganito yung mga handa? Maganda nga ngayon at mga ganito nga yung handa, minsan pansit, minsan spaghetti. Tapos sa libot nga rin ako nakakatikim nung tinuto. Kung tawagin baga ay lugaw balatong. At si kuya nga yung nagluto nitong palabok.
Guys, mukbang tayo ng palabok. <laughs> Kaarawan sa libot ni natin dyan sa ano, doon sa Jewel Town.
Ito yung kanilang ano, handa. Dami. Hindi ko ito maubos. Diet pa naman tayo. Pero okay lang yan. Nakainom na ako ng ano, ating pang-detox. Legit, isang tinapay lang kinain ko kanina. Busog na busog pa rin ako. Hindi ako nagutom. Hindi ako uminom kanina umaga kasi sabi ko baka abutin ako sa trabaho. Ngayon ako uminom hapon. Eh, kawas na. Lilibot sila. Mga bata, lilibot. Sama-sama. Si Krisha, si Nash, si Kurt, tsaka si Pia. Ang dami. Ang dami, oh. Hindi na makakain kanin. Ito na hapunan ko. Kuya, nagluto nito. Almusalin ko na lang to bukas ng umaga. Pag di naubos. Ang dami.
So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye!